Since napag-uusapan na natin ang mga senador natin, ah, nitong nakaraan naglabas ng statement ang Secretary General tungkol naman dito sa patakaran sa S A L N ng mga senador natin. Doon po sa statement na inilabas, S A L N summaries lang yung ilalabas, uh, S A L N summaries ng mga senador lang ang ilalabas. Kung gusto ng mas detailed, meron pa pong mga pagdadaanan na proseso. Nabasa niyo na po ba yon, Professor?
Ang una kong nabasa yung kay Ombudsman Remulla, no? May mga requirements na inalis, kagaya nung hindi na kailangang uh, pumayag muna yung politikong hihingan mo ng S A L N.
Oo. Oo, di Mm.
Ngayon, automatic na. Ay, no, so kailangan mo mag-file ng form, tapos dalawang valid I Ds, tapos may babayaran ka.
Oo.
So sa tingin natin, very limiting pa rin yun kasi, di ba, ma- malalaman nung politiko na nag-request ka ng S A L N niya, may dalawa pang I D.
Mm. Mm.
Samantala yung address ng politiko, iba-blur, hindi isasama. Na tama naman for privacy.
Mm.
Pero ikaw na nag-request, malalaman nila yung impormasyon mo dahil nag-submit ka ng dalawang I D.
Mm.
So delikado yun, no? Sa tingin ko ay parang maaring masabing malilimitahan na magre-request ng S A L N pa rin. At saka may bayad.
Oo.
So dapat wala nang bayad.
Oo.
Kung ako nga tatanungin, kagaya ng sinasabi ng iba, alam nyo, napakadaling solusyon dito. I-scan nila lahat yan, naka-blur yung personal information, i-upload online. Walang masyadong gastos dyan. Tapos ang problema, bahala na ang taong bayan at ang media na mag-check kung tama ang sinasabi nila sa S A L N at kung may itinatago sila sa S A L N na alam ng, na alam ng kanilang mga kapitbahay, no?
Mhm.
So may mga ganong instances kasi na maliit lang yung dineklara sa S A L N pero alam ng mga kapitbahay kung saan saan subdivision, eh may bahay yan dito eh.
Oo. Mm.
Eh may sampung kotse yan dito, eh wala sa S A L N.
Mm.
So pwedeng kasuhan yan.
Mhm.
So mga mamamayan ang gagawa nun kung naka-upload online ang mga S A L N, pwede nilang gawin yan eh.
Mm.
Iyon ang dapat nilang gawin kung talagang gusto nila ng pagbabago.
Oo.
Yung gusto naman ng mga senador, we appreciate that na at least improvement na, no? Maglalabas sila ng summary. Pero kulang yan eh. Ano makikita sa summary? Eh baka mamayang nasa summary yung total assets lang nila and liabilities, pero walang detalye. Saka ba't kailangan may proseso pa? Kung seryoso sila na transparency ang habol nila, gawin nila yung ginawa ng Makabayan Bloc, ng Akbayan, ng Kamanggagawa Party List. Yung mga nasa minority, eh, nakakatuwa kasi sila pa yung nagkusa na eto na ang S A L N namin, buong detalye. Siyempre naka-blur lang yung uh, address, et cetera.
Mm.
So dapat gawin, ganun ang gawin ng mga senador.
Mm. Mhm.
Yun yung minimum na hinihingi natin sa kanila. Kasi marami sa kanila na akusahan na eh, di ba? So may duda na sila, may duda ang taong bayan sa kanila ngayon. Kaya wag nila tayong bigyan ng summary, ang bigay nila buo kasi nagawa na yun ng mga kongresista.
sa minority. Eh sila nga nasa poder, dapat silang role model. Gawin nila dapat yung ginawa ng mga nasa minority. Kung hindi ay lalong magkakaroon ng duda. Baka may itinatago ang mga ito kaya ayaw nila ipakita ang buo.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.